Alam nating lahat ang Laguna bilang isa sa mga pinakaprogresibong probinsya sa buong bansa. Punong-puno ng kasaysayan, likas na yaman at kabayanihan. Pero bago pa man ito naging sentro ng agrikultura, turismo at industriya, mahalagang balikan kung saan nga ba nag-ugat ang mismong pangalan nitong Laguna. Sa video na ito, ating tatalakayin ang history ng Laguna. Let's start! Saan nagmula ang pangalang Laguna? Ang pangalan ng probinsya ng Laguna ay nagmula sa Laguna de Bay, ang malawak na lawa sa hilagang bahagi ng probinsya. Ang salitang Laguna ay galing sa salitang Kastila na ang ibig sabihin ay lawa, habang ang Bay naman ay tumutukoy sa isang lumang bayan sa Laguna. Kaya kapag sinabing Laguna de Bay, ibig sabihin ay lawa ng Bay. Ang Bay, o paminsan ay binibigkas na Bae, ang dating kabisera ng probinsya noong panahon ng Kastila. Dito nagsimula ang kasaysayan ng lalawigan bilang mahalagang bahagi ng pampolitika at panrelihiyong sistema ng mga mananakop. Pagdating ng mga Kastila at pananakop sa Laguna. Noong 1571, dumating si Kapitan Juan de Salcedo, kasama ang halos 100 sundalong Kastila at Meksikano at tulong ng mga kaalyadong Bisaya upang sakupin ang lugar ng Laguna at mga karatig na bayan para sa pamahalaang Kastila. Bahagi ito ng mas malawak na plano ng pananakop ng Espanya sa buong Luzon. Makalipas ang 7 taon, dumating ang mga misyonerong Fransiskano para ipalaganap ang Kristyanismo. Hindi lang nila sinakop ang lugar sa pisikal na paraan. Isinabay rin nila ang pananakop ng paniniwala at kultura sa pamamagitan ng simbahan. Sila ang nagtayo ng mga unang simbahan at kumbento sa maraming bayan ng Laguna. British Invasion at kabayanihan ni Francisco de San Juan. Noong 1762 hanggang 1764, sinalakay ng mga British ang Maynila at ilan sa mga karatig probinsya. Nakita ng mga taga-Laguna ang panganib na dala ng bagong dayuhan kaya't sila'y nagkaisa para ipagtanggol ang kanilang lugar.
Sa pangunguna ni Francisco de San Juan ng Pagsanjan, nilabanan nila ang mga sundalong Ingles sa sunod-sunod na labanan. Tinangay man ng mga British ang kayamanan ng simbahan at sinunog ito, matagumpay namang naitakas ni San Juan ang mahahalagang yaman papuntang Pampanga. Doon, ginamit ito para suportahan ang depensa ni Simon de Anda, ang Kastilang gobernador na lumaban sa mga Ingles. Dahil dito, si San Juan ay ginawaran ng posisyon bilang Brigade Commander at Gobernador ng Tayabas. Pag-usbong ng galit at himagsikan ng mga katutubo. Habang tumatagal ang pananakop, lalong lumala ang pagmamalupit ng mga Kastila, lalo na ng ilang miyembro ng simbahan. Mula sa pagiging tapat, ang damdamin ng mga tao sa Laguna ay naging galit at pagkamuhi. Noong 1840, dahil sa relihiyosong diskriminasyon, sumali ang mga taga-Majayjay, Nagcarlan, Bay at Biñan sa pag-aalsa ni Hermano Pule mula sa Lucban. Pag-aalsa ng mga Tsino at mga digmaang panloob. Hindi lang mga Pilipino ang naghimagsik laban sa Kastila. Dalawang beses ding nag-alsa ang mga Intsik noong 1603. Ang mga Tsino ay nagtago sa kabundukan ng San Pablo matapos matalo sa Maynila. Noong 1639, nagtayo sila ng kuta sa kabundukan ng Cavinti at Lumban para labanan ang Kastila. Pero sumuko rin sila paglipas ng isang taon sa bayan ng Pagsanjan. Ang impluwensya ni Jose Rizal at Rebolusyon ng Katipunan. Ang pinakakilalang anak ng Laguna, si Dr. Jose Rizal, ay ipinanganak sa Calamba. Dahil malaki ang impluwensya niya sa mga Pilipinong naghahangad ng kalayaan. Dahil sa pagpapahirap sa kanya at sa kanyang pamilya, mas lalong nag-apoy ang damdaming makabayan ng mga taga-Laguna. Noong 1896, sumiklab ang rebolusyon laban sa Espanya. Libo-libong taga-Bay, Los Baños, Magdalena, Nagcarlan, Santa Cruz at Pagsanjan ang sumapi sa Katipunan. Unang Republika, Digmaang Pilipino-Amerikano at pamahalaan sa ilalim ng Amerikano. Sumusuporta ang Laguna sa Unang Republika ng Pilipinas noong 1899. Ang dalawang kinatawan nito sa Kongreso ng Malolos ay sina Don Higino Benitez at Don Graciano Cordero na parehong tagapagsanjan.
Ngunit dumating ang mga Amerikano. Nagsimula ang digmaang Pilipino-Amerikano at muli namang lumaban ang mga taga-Laguna. Pinangunahan ito nina General Juan at General Paciano Rizal. Pero sa huli, napilitang sumuko sila noong Hunyo 30, 1901. Si Juan ang naging unang Pilipinong gobernador ng Laguna sa ilalim ng mga Amerikano. Panahon ng pananakop ng mga Hapon. Noong 1942 hanggang 1945, sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas. Sa kabila ng panganib, naging sentro ng paglaban ang Laguna. Maraming guerrilla fighters ang lumaban sa bundok kahit na may mga makapiling na kakampi ng Hapon. Noong 1945, habang papalapit ang mga pwersang Amerikano at Pilipino, dumami ang opensiba ng mga Hapon sa Laguna. Ito na ang simula ng liberation ng Pilipinas. Ang Laguna sa kasalukuyan. Ngayon, ang Laguna ay isa sa mga pinakamayaman at pinakaaktibong probinsya sa bansa. Mula sa agrikultura hanggang industriya at turismo, tuloy-tuloy ang pag-unlad nito. Ilan sa mga tanyag na produkto ay niyog, bigas, asukal at lanzones at iba pang pananim. Marami rin ang dinadayo gaya ng Pagsanjan Falls, Hot Springs sa Los Baños, Bundok Makiling at marami pang iba. Ang mga bayang malapit sa Metro Manila ay industrial na, habang ang mga nasa gitna at timog na bahagi ay nananatiling agrikultural o may mga maliliit na industriya tulad ng handicrafts at food processing.
Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!